I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Natawa na nga lang ito ang ating Belinda nang sabihin nga na baka hindi na bumalik ang DonBelle. Pero ito nga guys ay parte nga lang ng kanilang pag-grow as a love team and individuals na kung saan ay for the suportahan pa rin nga itong ating couple. At narito pa nga guys ang sinabi ng ating Belinda patungkol dito, sabay-sabay nating panoorin.
And then we've both been open naman about it na we're both supportive of each other. And with him in P G T, I'm very supportive. And of course, with this film I'm doing with Direk, he's very
Na kahit nga meron nga silang mga sari-sariling mga projects at endorsement ay talaga namang todo suporta pa rin sila sa bawat isa. At talaga namang nalaman nga rin natin na talagang napag-usapan na nga rin ito ng ating Donny at Belle. Kaya naman wala tayong dapat ikabahala dahil talagang itong ating Donny at Belle at DonBelle ay nananatili talagang matatag. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.